So yun guys, katatapos lang natin gumawa ng hawakan at naglinis ng yung kutsilyo na malaki guys. Ito naman yung gagawin natin guys. Yan o. Kita nyo ba yung guhit na yan guys? Yan yung guhit na yan. Ika-cut natin ito guys. Gawin natin itong itak. Ito yung lumang lagari guys. Yan o. Kinakalawang na siya pero makapal siya guys. Ano? Makapal siya. Kinakalawang na siya guys. Gawin natin itong itak guys. Itak-tak mo. <laughs> Katingin muna natin ito guys. Yan. Tapos lagyan natin ritso ng hawakan. Hindi muna natin linisan guys. Lagyan muna natin ng hawakan. Ito yung para sa butas niya guys. Yan, ito yung dalawa. Dalawang butas lang yung gagawin natin dito. Yan guys, oh. Ito po yung lumang lagari guys. Yan. Yung lumang lagari. Makapal to guys. Makapal to. Yan siya guys. Yan yung guhit niya guys. Ganyan yung itsura niya guys. Yan. Ganyan yung itsura. Tapos dalawang butas dito. So, simulan na tayo guys. Tara guys. Ika-cut muna natin ito guys. Itong ginuhitan natin guys. Tapos lagyan natin dito ng hawakan guys. Yan siya guys, oh. Makapal to. Maganda to. Ito yung lumang banso guys. Lumang banso. Lumang lagari nila dati. Ito nasa 2 dekada na siguro tanda nito guys. Kasi luma na ito guys, oh. Pinagawa lang sa atin ito guys. Matanda na yung nagpagawa guys. Babae po nagpagawa. Kaya tara, cutting muna tayo guys. Tapos lagyan natin dito ng hawakan. Mamaya na natin linisan pagkatapos malagyan ng hawakan. Tara, tara. Yun guys, katatapos lang natin mag-cutting guys. Ito nga pala guys, itong kahoy na to guys. Itong kahoy na to, ito yung gagamitin natin guys para sa hawakan niya guys. Ang kahoy na to ay luma ng kahoy na to guys. Hindi ko alam kung ilang taon na to, basta luma na to guys. Matibay ito guys. Ito yung gagamitin natin. Parang nara. Ito yung gagamitin natin guys.
Cutting ko muna dito. Linisan ko muna, tapos kurtihan. Tapos hindi ko na ipakita sa inyo guys kung paano ko ito ikakabit guys. Kurtihan ko lang tapos designan ko guys. Gamit yung edger natin. So, tara! Yan guys, ito na siya guys. Yan, kinabitan ko na ng hawakan guys. Yan yung design ng hawakan niya guys. Oh. Simple lang guys. Yan yung design ng hawakan niya. Dito sa likod niya, makintab to guys. Yan. Siya nga pala, yung ginamit ko dito guys, ito guys, concrete nails ito guys. Yung pako pang simento, ito yun guys. Yung ginawa kong rematch sa kanya. Yan yung design ng hawakan niya guys. Oh. Yan. Ito yung design ng hawakan niya guys. Nasa isang dangkal guys, yung hawakan niya. Yan. Yan yung design ng hawakan niya. Hindi pa natin ito nahasa guys kasi linisan muna natin ito. Yan siya guys, yung design ng hawakan. Ang ganda guys. You know? Ganda ng hawakan niya guys. Nice. Yan guys, oh. Galing talaga ni Pobre guys. Gustuhan ko yung hawakan niya guys.
Ngayon lang ako gumawa ng ganitong uri ng hawakan guys, yung kahoy. Pero matibay ito guys. Nara ito. Nara. Nara sa malapit. Yan guys oh. Yan yung design ng hawakan niya guys. Yan. Simple lang yan guys. Simpleng design guys. So paano? Hasain na natin ito guys. Yan siya guys oh. Kapal siya guys. Maganda to. Yan yung kalawang niya guys oh. Hasain muna natin guys. Hasain natin para makita natin yung resulta. Tara. Yan siya guys. Ang tibay pala niya guys. You know? Ang tibay niya.
Yan guys, tapos na guys. Yan o. Yan yung ginawa nating hawakan guys. Mabilisan lang. Yan yung likod guys oh. Yan, kakaibang design. Yan yung hawakan guys. Yan. Ito yung Nara guys. Nara to. Kaya matibay to. <laughs> Palaban to. Yan. At itong blade niya, yung lumang lagari guys. Yan siya. Yan. Grabing talas nito guys. Yan siya.
Ito yung kinating natin kanina. Kanina guys, na grabe yung kalawang. Ito yun guys. Ayan. Grabe yung talas niya. Gusto ko yung design ng hawakan guys. You know, ang cute. You know. Ang sarap hawakan guys. Yun siya oh. Ayan ang design. Edger lang guys yung ginamit ko dito guys. Dito, para hindi siya madulas. Yan yung design niya guys. Pwede ito pang biyak ng baboy guys. Ayan. So yun. Tapos na tayo guys. Shout out sa inyong lahat mga idol. Sa mga nag-iilis dyan, shout out sa inyong lahat. Salamat sa panonood guys. Matagal tayong hindi nakapag-upload kaya sana tuloy-tuloy na to. Ito na yung nagawa natin guys. Mabilisan lang. Ayan siya guys oh. Ang ganda ng hawakan guys. Iba yung uri ng design. Ngayon lang ako nakagawa ng kahoy guys. Hindi kasi ako gumagawa ng kahoy. Madalas plastic at saka yung sungay ng kalabaw. Yun yung ginagamit natin guys. Ngayon kahoy. Ayan siya guys. Yan yung dulo guys. Hindi ko na pinakita kanina guys kung paano ko yung kinabit guys kasi basic lang yun. Yan siya guys. Yan ang pako guys. Concrete nails. Yan, concrete nails yan guys. Yung ginamit ko dito. So yun. Thank you, thank you. Thank you for watching mga idol. Tapos na tayo. Yeah. Bye bye guys. Bye bye and peace out.